Okay, magandang araw po sa inyo mga ka-Best Buy. So, for today's video, ito naman po ang ipapadala natin ay ATS ready na Philking 4200 para kay Aice Decin ng Matabungkay, Batangas. Okay, naka-set up na po siya. Okay. So, start na po natin. Una po ay naka-manual pa lang po siya. So, kukunik-kunik po muna natin. So, ito para familiar po kayo. Itong wire na to ay para sa generator. Okay, kuhanin natin itong wire na to. At ito po ang kanyang cord at male plug. So, saksak na po natin. Okay. Yeah. Po. At ito para sa load. Mamaya makikita natin, isasaksak natin dito ang load natin. Okay. Utility power. Ito naman. So, sundan lang natin to. Ito, isasaksak natin dito. Kunwari, ito ang pinaka main power natin. Extension na to. So, mamaya, simulation po natin. At ito, ang kanyang ATS port. Dito naman po yan. Okay, so set up na siya. Gagawin natin, kunwari brown out. May breaker po siya dito eh. Ito. Yan. So wala na po siyang ilaw, ano. So isi-set up natin siya sa naka-manual po siya. So i-set up natin ng auto. Yan. Yan, mag-ano na po yan. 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 So makikita nyo po dito sa ilaw niya. Ito, ilaw ang generator. Umilaw na rin yung load. Then yung battery. Itong battery na to, galing din po ito dito sa generator. Okay. Ito, dito na natin malalaman yung load. Saksak po natin ang ating load. Okay. Ang load natin ay ang lower. Try po natin na saksak. Okay.
Yan. Okay. So, wala po siyang power, no? Walang ilaw yung ano niya. So, kunwari, bumalik na ang kuryente. On natin to. Yan. So, may ilaw na siya. Mangyayari, namatay si generator. Okay. Yan po siya. Wala nang ilaw si generator. Ang may ilaw na lang is his utility power, load at battery. Yung battery, siyempre, connected pa rin to sa ano eh, sa generator. So, iilaw pa rin po yan. Ito, try naman natin kung may power pa rin ba. Load. Meron pa rin. Ayan. So, okay, balik lang natin. Switch ulit natin. Namatay na naman. Wala na naman kuryente. Kunwari lang. Wala na naman kuryente. Yan, namatay na naman siya. Ang mangyayari, aandar na naman siya. Okay. Yan. So, ang gagawin natin para manual na. Manual naman natin siyang papatayin. So, gagawin ko, iikot ko ito. Ma-manual ko na siya. Then, papatayin ko na po ito. Okay. So, wala na pong gagana o mag-automatic kahit ibalik ko na yung ano. Kasi naka-manual po siya. Okay. Philking 4200 with ATS ready para kay Sir Ace Decin ng Matabungkay, Batangas. Maraming salamat po sa pagtangkilik sa Best Buys Mindoro at mag-iingat po tayo palagi.